Science in a minute. Quick facts to spark your curiosity.
Go!
Alam mo ba na may mga hayop na kayang kumislap sa dilim? Tinatawag itong bioluminescence. Ito ay ang kakayahan ng ilang hayop tulad ng alitaptap, mga isdang malalim sa dagat at ilang insekto na gumawa ng sarili nilang ilaw. Ginagamit nila ito para makaakit ng kapareha, makahanap ng pagkain o matakot ang mga kaaway. Nangyayari ito dahil sa isang kemikal sa katawan nila na tinatawag na luciferin. Kapag ito ay naghalo sa oxygen, nagkakaroon ng liwanag na parang mini flashlight sa katawan nila. Sa ilalim ng dagat, kung saan sobrang dilim, malaking tulong ito para mabuhay sila. Ang mga hayop na ito ay may kakaibang galing na bigay ng kalikasan. Ang cool, di ba? Sa ating mga mata, tila napakaordinaryo ng mga hayop na ito, pero sa kanilang mundo, ang kanilang kakayahan na kumislap ay napakamahalaga. Isang magandang halimbawa ay ang alitaptap na gumagamit ng liwanag upang makuha ang atensyon ng kanyang kapareha sa gitna ng madilim na gabi. Ang mga isdang malalim sa dagat naman ay may kakaibang disenyo ng ilaw na tumutulong sa kanila sa pagkuha ng pagkain at pagtakas mula sa mga mandaragit. Sa mga ganitong paraan, ang liwanag ay hindi lamang isang palamuti, kundi isang bahagi ng kanilang pakikibaka sa buhay. Talagang mula sa mga simpleng bagay, ang kalikasan ay may ibinubuga na hiwaga at kagandahan.